Guys, good day. So yan, gumagawa tayo ng carbonized ricehull. So ginagamit natin siya para sa ating garden soil. Isang sangkap po natin, guys. So naglagay tayo ng ganyan para mas hindi kalat. Kaso kinalat <laughs> ng manok. So okay na siya, guys. Meron pang konti lang, pero okay na yan. Hindi kasi pwede na maabo. Mix lang natin yan at okay na siya. So dahil may harvest tayo doon na vermicast, pwede na ulit tayo makagawa ng garden soil. Okay na to, guys, oh. Luto na. Mix lang natin ng kaunti.